Hi guys! It's Heart here and welcome back sa channel. Ngayong episode, ibang klaseng travel to. All food. Walang island hopping, walang tours, food lang. Dito sa Coron, Palawan! Tama naman yung dala ko. Bag lang. Pak lang, dala ng asawa ko. Nakamaleta siya. Boarding na. Touchdown na. Nandito na kami sa Busuanga ng eight fifteen with Curly Tita. Paglapag namin sa Busuanga Airport, sinalubong agad kami ng J Y Travel and Tours. Mga forty-five minutes ang biyahe papunta sa Jacob Suites. Ito nga pala yung tutuluyan namin. Simple lang, maaliwalas. Okay na. Pagdating pa lang, sabi namin, okay, check-in later, kain muna tayo. Uh, yung tsura, turista look. Unang stop, Kawayanan Grill Station. Ito yung typical na Pinoy resto na may dami ng choices. Grilled liempo, seafood, sinigang, inihaw na pusit, at lahat masarap. Sulit yung serving at hindi overpriced. Sabi nga namin ni Missus, kung ganito ang simula, baka buong trip kain lang talaga ang mangyari. Pagkatapos ng heavy lunch, syempre, dessert! Petos Gelato ang isa sa pinakasikat na dessert spots dito sa Coron. Ang sarap ng mango flavor. Tapos may pistachio rin. Perfect pampatanggal init, lalo na sa tanghaling tapat. Kain na ulit kami guys. Magpapasta naman kami today. Oh, kakagising ko lang. Pagkagising ko, ligo, tapos kain na ulit. Gabi na. At sabi nga ng mga locals, dapat daw subukan ang Trattoria Altrove. Italian resto na may brick oven pizza. At grabe, sulit ang hype. Yung crust, crispy sa labas, soft sa loob. Ayun guys, nabusog kami. Tama naman yung pagkain namin, naubos namin. Walang, walang natira pizza. <laughs> Oh, okay dito sa Altrove. Minsan tayo nyo. Diretso kami sa Epic Island Cafe para sa kape. Chill spot to. Dim lights, good music, and perfect para mag-relax after a long day. Siyempre, kape yung kay Missus at cocktail naman yung sa akin. Sabi ko nga, day one pa lang, busog na ako hanggang bukas. Uwi na kami.
Morning. Day two na po ng aming staycation dito sa Coron, Palawan. Curly Tita. She's Curly Tita. Oh. So strong. Nagsimula kami agad sa Inasal Eats Co. Kung nag-crave ka ng Bacolod-style chicken inasal, ito na yon. Malasa at juicy. Tapos ang dami pang option. Tapos ang mura pa. Walang tapon sa lasa. After nun, dessert ulit sa Matthew's Island Crepe Cafe. Nagtry kami ng banana Nutella crepe at mango banana Nutella crepe. Tapos may iced latte on the side. Sarap ng combo. Habang busog, naisip namin, relax muna tayo. So nagpamassage kami sa Lu Spa. Sulit after all the kain at lakad. Then, dumaan kami sa Saint Augustine Parish to attend the Mass. You know, simple way to pause and be thankful kahit food trip lang, blessing pa rin lahat ng ito. Happy Sunday, tapos na kami magsimba. Then, dinner namin that night sa Salud. Medyo social ng konti, pero worth it. We tried yung nachos with different salsas and dips, quesadilla, and syempre yung kanilang signature cocktail. Perfect pang end ng day. Third day, guys. Umuulan. Meron yatang low pressure area dito. Susopas kami ng mami. First time namin magising ng maaga. Nagsusopas kami. Ito, medyo, medyo may moist pa nga yung camera lens ko. Medyo kakalabas lang namin sa aircon. Before mag-check-in sa bagong hotel, stop muna sa El Cubo. Hidden gem. Check-in kami sa Zuri Resort. Ang ganda ng ambience. Very modern and relaxing. Siyempre, si Missus agad nag-early swim. Dinner sa Hermanos Tapas and Wine Bar. Medyo Spanish yung vibe. Perfect for couples. At grabe, wala akong masabi sa pagkain nila. For me, so far, ito yung pinaka masarap at sulit na nakainan ko. I would recommend yung empanada nila. Sulit. Kaso tatatlong piraso. After namin maging Espanyol sa kinain namin, sinubukan namin yung Cafe Socorro for a night coffee. Kung may category na best cafe ambience, for me, panalo to. Simple lang. Makikita mo ang buhay sa gabi dito sa Coron, Palawan.
Morning, guys. It's our day four in Coron and uh, right now it's uh, six ten A M. Tulog pa si Curly Tita. So ako muna ang magbe-breakfast buffet. Sabi niya magja-jogging daw siya eh. Pero feeling ko mamaya pa. After breakfast, nag-stop kami sa Melb's Cashew Store. Classic Coron pasalubong spot. Ang daming nuts, cashew butter, at local treats. Perfect na pasalubong sa pamilya. For lunch, Pacifico Bar and Resto. We tried yung classic na munggo at lechong kawali. Habang si Missus sinubukan yung Pinoy adobo nila. Pagkatapos kumain, balik resort. Swimming ulit with Missus Then, dinner sa playa. Perfect last full day meal. Good food, good vibes, and good company. Dito namin sinubukan umorder ng marami at kakaibang pagkain. Uwi na kami. Check out na kami.
Yeah.
Kain muna kami, guys. Final stop bago lumipad, Boom's Eatery. Simple local karinderya. Comfort food at perfect pang-end ng food trip namin. Five days of pure food happiness. Sobrang saya. Kasi bawat kainan may kwento mula sa simpleng inasal hanggang sa fine dining dinner. Coron may be known for its islands and lagoons. Pero para sa amin, busog ang puso at tiyan. Kung mahilig ka rin sa food trip, make sure to try these spots pagpunta mo ng Coron. Don't forget to like, comment, and subscribe para sa susunod naming food adventures. This has been Heart and my wife, Curly Tita, your food travel buddies. Kita-kits sa next Kain Gala! Bye!